Hello po, Lieutenant Estrada.
Yes po. Morning po.
Ako po pala si Ashley po, yung fiancé po ni Lieutenant Santiago. Nakauwi na po pala kayo. Akala ko po sa Mindanao po kayo naka-assign.
Ah, oo, Ashley. Actually, almost 2 months na ako dito. At sa wakas, dito na ako maa-assign. Bakit naman?
Itatanong ko lang po sana kung nasan po si Lieutenant Santiago. Di ba po magkasabay po dapat kayong uuwi?
Si Lieutenant Santiago? Hindi mo ba alam na matagal na rin siyang nakauwi? Hindi pa ba kayo nagkikita?
Totoo po ba? Matagal ko na po siyang inaantay eh. Tinatawagan ko din po yung number niya. Tsaka po yung mga social media niya, lahat po deactivated na po.
Ganun ba? Mabuti siguro dapat puntahan mo siya sa bahay nila. Baka may dapat kang malaman tungkol sa kanya.
Ganun po. Pwede po bang sabihin niyo na lang po, please?
Ah, siya po dapat siguro ang may karapatan na magsabi sa inyo.
Sige po, salamat ah. Siguro may babae ka kaya.
Anong ginagawa mo dito?
Mahal, nandito ka na pala. Bakit di mo sa akin sinasabi? Alam bang matagal na kita kinahintay?
Umalis ka na. Ayokong nandito ka.
Mahal.
Kalimutan mo na yung noon. Kalimutan mo na ako. Hindi na ako yung lalaking kilala mo. Kalimutan mo na rin lahat ng mga pinag-usapan natin tungkol sa mga plano natin.
Mahal, ano ba yung mga pinagsasabi mo? Di ba mahal natin yung isa't isa? Di ba ikakasal pa tayo?
Ba't ang tigas ng ulo mo? Mukhang gusto pa kita, hinanap na kita noon. Pero, kulit mo eh. Bago na nga lahat, hindi na nga kita gusto. Kalimutan mo na lahat, kalimutan mo na yung sa atin, kalimutan mo na yung plano natin.
Grabe ka. Sobrang sakit ng ginawa mo. I hate you.
Hello, Drake! Namiss mo ba yung ginawa natin kagabi?
Kaya pala ayaw mo na kasi may babae ka.
Ah, miss, sino po kayo? Hindi po pwede abalahin si sir sa therapy niya eh.
Ah, Jean, pwede bang iwan muna kami?
Ah, sige sir. Sige po.
Mahal?
Ano nangyari sa mga paa mo? Isa ka ng...
Ano? Sabihin mo, Ashley. Sabihin mo. Ano? Hindi mo kayang sabihin. Hindi mo kayang sabihin na lumpo na ako. Hindi na ako makakalakad pa, Ashley. Alam mo bang na-ambush yung sinasakyan namin sa Mindanao? Sa ito yung natamo ko. Hindi na ako makakalakad pa, Ashley.
Mahal. Mahal, hindi kita iiwan na alagaan kita.
Ashley, wala na yung mga plano natin. Mga plano natin sa kasal natin na isasayaw kita. Paano na yung plano natin na tuturuan ko magbisikleta yung mga anak natin, Ashley? Nagbago na ang lahat, Ashley. Hindi na ako yung lalaking yun, Ashley.
Mahal. Mahal, hindi. Hindi. Hindi pa din kita iiwan kahit anong mangyari. Mahal na mahal kita.
Sinasabi mo lang yan kasi naaawa ka sa akin. Hawakan mo nga yung mga pako. Ashley, kakahiya mo din ako.
Hindi. Hindi totoo yan. Aalagaan kita.
Totoo lang, ginagawa ko to dahil mahal na mahal kita eh. Ginagawa ko to dahil mahal kita. Kasi alam kong you deserve that family na kompleto. Deserve mo yun, Ashley. Hindi mo ako deserve. Hindi mo deserve yung ganto. Hindi mo deserve yung asawa. Lumpo. Deserve yun.
Hindi, mahal. Hindi. Huwag mo sabihin yan.
Deserve better, Ashley.
Hindi.
Sige na.
Hindi.
Sige na!
Hindi.
Layuan mo na ako, please!
Mahal. Hindi.
Lumayo ka na sa akin, Ashley. Ayaw na kitang makita pa.
Mahal.
Hi! Ako nga pala si Ashley. Hihingi sana ako ng tulong sa'yo. Gusto ko kasing makausap si Drake eh.
Tatapatin na kita, ah. Hindi basta-basta kasi yung pinagdadaanan ni Drake ngayon. Hindi lang paa niya yung naapektuhan, kundi yung emosyon niya din. Alam mo ba, muntik niya nang wakasan yung buhay niya.
Kaya nga nandito ako eh, para tulungan siya.
Alam mo, hindi madali na mag-alaga ng asawang ganito. Kaya, kung ako sa'yo, lumayo ka na lang.
Wala akong pakialam. Mahal ko siya at aalagaan ko siya at hindi-hindi ko siya iiwan.
Sabagay, naiintindihan kita. Ito, Jesus.
Salamat ah. Maraming maraming salamat.
Jane, di ba mamaya pa yung therapy natin?
Ako to. Pero bago mo ako pagtabuyan, hayaan ko mo munang ipaalala ko sa'yo. Naalala mo, 1 year ago, sinugod ako sa ospital dahil sa sakit ko. Bawat didilat yung mata ko, ikaw yung nakikita ko. Hindi mo ako iniwan. Kaya, ngayon na kailangan mo ako, hindi rin kita iiwan.
Ashley, madami pang lalaki dyan na kompleto ang paa. Tignan mo ako, hindi na kompleto pa ako.
Kahit 10 pa yung mga paa nila, wala akong pakialam. Ikaw yung gusto kong makasama.
Alam mo, Ashley, mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita. Pero, tingnan mo ang sitwasyon ko ngayon. Baldado, wala ng paa.
Kaya nga handa akong alagaan ka eh.
Kaya ako lang naman ginagawa to, Ashley, kasi mahal na mahal kita eh. Pero, patawad dahil hindi ko na magagawa yung mga pangako natin noon, mga plano natin noon na, yun nga, isayaw ka sa kasal natin, turuan magbisikleta yung anak natin.
Di ba? Sabi mo nga din, hindi mo na magagawa yung mga gusto natin. Hindi ka na makakaluhod sa akin kapag magpo-propose ka. Kaya ako na yung gagawa. Lieutenant Drake Santiago, will you be my husband?
Say yes, Ashley.
<laughs>
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys! This is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang 899. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang 599 sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime, ha? At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad.
hey!